Kaibigan, nandito tayo sa Kalibo Aklan. Ito ang buhay probinsya. May panabong, may tubig diyan. Napakaganda pero maganda topic ko 'to. Promise, maganda 'to ha. Ah. Pag tayo tumatanda, anong parte ng katawan natin, anong organs ang nanghihina? Yan ang delikado kasi magugulat na lang tayo pag nagkakaedad tayo, meron na humihina, kailangan natin ng adjustment. Pag hindi tayo mag adjust pwede tayo ma mamatay na maaga. ba? Diba? Kasi pag tumatanda tayo, parang kotse. Pag luma na ang kotse, ba? Diba? Marami ng sira. Pag ang bahay luma na, marami ng sira. Kailangan natin maintenance. Pag-iingat sa kotse, sa bahay, sa katawan natin. Ito ha. Ah, yung pinaka lang ang tuturo ko sa inyo. Number one, manghihina 40, 50, 60 years old, mata. Pag ang mata, kita makalang mo, mo na may salamin. Eh, very important ang mata. Pag hindi mo nakikita yung daan mo, eh pwede ka ma-accident. Diba? Mas mababangga ka, hindi mo na matansya. Kaya kailangan yung mata mahalaga. Magsasalamin, kumain ng mga masusustansya para malinaw ang mata. Tsaka meron ng mga procedures ngayon eh para sa mata, sa mayaman. So yan ang first ah, mata lumalabo. Second, ito problema na nagkakaedad. Balance. Yan. Yung balance natin, di ba? Ano problema sa balance? Yung tenga, nagbabalance yan. Yung utak, nagbabalance yan. Yung lakas ng paa natin, yung mga muscles natin yan na nagbabalance. So, pag gumihina ang muscle dito sa utak, pati yung mata natin, na, na, imbalance tayo. Pwede ma-aksidente, matumba, mahulog. Diba? Basta may edad. Very common na accident. Kaya ingat tayo. Ano gagawin para gumanda balanse? Pilitin mag-exercise. Kung ano man exercise, maging health buff talaga. mag shoes. Kumuha ng kasama. Para to si Doc Lisa pa naglalakad ako. Kailangan nakahawak eh. Kasi minsan, naglalakad tayo, nakatingin tayo sa malayo, hindi tayo nakatingin sa baba. Eh kung may butas dyan, hindi balanse. Isang tapilok mo lang, pilay ka na. Pag ang may edad na pilay One week bago gumaling Or more Pag bata na pilay Dalawang araw lang Takbo na eh, eh Mas matanda ma Matagal na yung paggaling So exercise Lakad More steps Stretching At massage May tulong Kailangan masustansyang pagkain Para malakas ang mga muscles Pwede rin magvitamina Okay? Number three Ang manghihina Baga at puso pag tumatanda, di ba? Akyat tayo ng malayo, hapo na agad. Bakit? Baga mas mahina, puso mas mahinga. Baga oxygen 'yan eh. Puso, 'yan yung lakas ng pag ng puso. Mas hinihingal akyat tayo ng isang uh, hagdanan hina nahapuna na tayo, di ba? Parang kotse, yung makina mas mahina na. So para lumakas ang baga at puso, tigil sigarilyo, tigil vaping, magandang hangin sa probinsya, more steps check up kailangan kung may high blood, diabetes o sakit sa puso, ginagamot para masupport yung baga at puso. Number 4 problem na organ ng hina utak. Memory, mas nakakalimot. Dito tayo, Lisa. Memorya, mas nakakalimot. Mas mainit ang ulo. Yan, utak. Mas malabo ang mata. Yan. So, kailangan natin brain foods. Kung di man ganun tayo katalino, katalas na yung utak natin, at least, di ba, gamitin natin yung experience natin. Di ba? So, dapat yung utak aalagaan. Ah, Tamang diet, mga isda, yun ang kailangan natin. Tapos, wag magre-retiro gamit ng gamit ng utak para matalas ang utak. Dok Lisa, mahulog ka dyan, ha? Okay. Kita nyo, atin na. Ang ganda ng tubig, oh, Dok Lisa, pakita mo sa kanila. Yan, ang ganda ng tubig oh, lumalabas pa doon oh. Oh, see? Oh, ang ganda oh. Yan, pag nahulog tayo dito, patay. Number 5, na muscles and bones natin. Sakit, arthritis. Yung kamay mas mahina, yung grip, yung pagstretch mas mahina, paglakad mas mahina, mas walang balanse, pag-akyat mas mahina. Kaya pag may edad tayo, mag sa 40, 50, 60 pataas. Doble, triple, ingat. Hindi yan arte. Huwag nyo sabihin ma-arte. Kailangan maingat. Kasi pag nadapa, yan ang umpisa ng... Sabihin ko na, una, dapa lang yan. Next, hip fracture na yan. Next, o-operahan na yan. Next, magko habang nag o -operahan. Next, mamamatay na yan. Ganun yun. And, Unang injury eh, tapos patuloy ng patuloy ng patuloy hanggang sa namamatay ang pasyente. Kaya iwasan natin yung first injury, yung first stroke, yun ang iiwasan. Number six, ito marami pa ng hihina na part sa katawan natin. Pero hindi ko na masyado babanggitin yung top five na sinabi ko. Tenga, hihina, panlasa ng hihina, di wag masyado maalat. Kidneys, hihina din madali ma kidney failure kaya damihan ng tubig ingat sa mga pain relievers cancer mas tataas kaya kailangan natin ng check up at maintenance medicine dapat masaya tayo at safe tayo kahit nagkakaedad sabi nga ni Sonia Rocco eh PhD daw siya sabi niya, sabi namin anong PhD preparing for a happy death uh, nakakakal gulat pero misan, ganun tayo dapat eh maingat tayo ha so tandaan niyo yung top 5 ko ah mata number 2 balance number 3 baga at puso number 4 utak number 5 muscles and bones ma-maintain natin yan hahaba buhay ng kotse tatagal ang bahay natin yan ang example ko para humaba ang buhay ng ating katawan god bless po